Mula.
Grabe ka man ba?
Grabe ba?
Set! Tara nene umluyag na.
Irong naman na pamatona.
Kuno ko tito niyo bitang kuno.
Te, irong naman yung pamatona.
Ah, tirong na to ah. Lunod ka to sa irong. Ah, lugi kiti mo to. Kung sa to.
Pus nga na ka pre, dumatumba ka rin.
Pre kung sa pre kung sa.
Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel na Neneng Cel. For today's video ay tingnan nyo guys, very very busy yung mga tao sa amin. Kasi ay piyesta sa amin. So ayan, bisperas pa lang ng piyesta, naghahanda na yung mga tao sa amin. At saka lahat sila ay parang puro busy. Ayan, lahat-lahat sila may mga obligasyon, bawat isa sa kanila may ginagawa. Ayan guys, ang saya-saya no? Ay nako, balang araw makakaranas din ako ng ganyan. So ngayon, at this time po, hanggang tingin lang muna tayo. Oy, ayan. Oy, bawal yan. Pero okay lang yan dyan guys kasi hindi naman sila na umiinom ng marami. Hmm. Kaya bawat isa sa kanila busy. Ayan, sa loob ng bahay namin, nagpe-prepare din sila ng paper plate para bukas. Handang-handa na po yung mga tao sa amin at saka very excited na sila. So ayan, ayan yung oras na makikita-kita yung mga pamilya, no? Yung matagal mo ng mga pamilya na hindi nakapunta sa inyo, ayan. Ayan na po yung oras na sasabihin nila, ay pupunta tayo sa bahay ni ganito, ganito. At saka yun na yun, makikita na kayo, parang reunion na rin. Ang saya-saya guys, at this time hanggang sa tingin lang muna ako. Pero darating din ang araw na sa tuwing fiesta namin ay nandoon na rin ako. Because ganyan ang aking apo. Hmm. Ayan guys, because is barikos. Barikos ni Lola. Ang dami na. <laughs> Ang cute-cute ng apo ko. Magpapabinyag na siya. So, ayan na guys. Ang handaan for fiesta. Ayan, ang dalawang boy. Tapos na po silang magligpit na kanilang paper plate. Hmm. Ayan. Oh, ang daming mga sasakyan ah. Ay, ayan, may dragon fruit sa labas ng bahay namin. At ayan guys. Ayan na po. Tapos na po silang maghanda. Hmm. Ayan na.
Nakaabang na yung mga sasakyan ng bawat isa sa kanila. Ayan, nag-uumpisa na silang magluto, luto. Kaya tapos na nilang isa-slice yung mga, yung karne, yung mga manok at saka yung baboy. So, kailangan na nilang i, ano, ano ba yung tawag? Pakuluan. Pakuluan muna nila. Kasi mamaya lulutuin na nila yan eh. Mamayang umaga yata. Para pagdating ng mga bisita ay luto na yung kanilang ulam. Ready ready na sila. Sino bang nakakaranas sa inyo guys? Tuwing bisperas at saka fiesta. Ayan na yung ginagawa ng mga tao. No, kahit no, parang excited na rin sila. Excited na silang magluto para eh, may ano sila, may ipapakain sila sa kanilang mga bisita na pupunta. Ayan na guys, nag-slice na sila ng onion, garlic. Oh, may isang magandang dilag.
That's it lang muna guys. Thank you for watching. Babush!
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.